Eh, pornographic nga eh. Ba't ka naman manonood nun? Eh, di ba pag nanonood noon ang tao, may nararamdaman siyang kahalayan? Eh, di kasama yun dun sa masasamang pita ng mata. Masama yun, kapatid. Nagdudulot yun ng discontentment para sa iyo, sa asawa mo, o sa partner mo sa buhay. Para bang pagka wala ka ng panonooring bold, wala ka ng gusto sa asawa mo. Ayaw ng Diyos yun. Basahin natin ang 2:15 ni Malakias. Pakinggan niyo.
At di baga siya'y gumawa ng isa, bagaman siya'y may labis na espiritu? At bakit isa? Kanyang hinanap ang lahing makadiyos. Kaya't ingatan ninyo ang inyong kalooban, at huwag nang manglilo laban sa asawa ng kanyang kabataan.
Yung asawa ng kabataan natin, huwag natin paglililuhan yon. Mahalin mo yung asawa mo ng kabataan mo, yung asawa mo na nakasama mong mahabang panahon sa buhay. Ano? Dapat mahalin mo yon, huwag kang maglililo sa kanya.